Hi guys, ito pala guys, inuumpisahan ko na naman kalikutin dito sa aking kusina. Ito guys, pinagkabuhat, pinagkaurong-urong ko na naman kanina. Eh may laman pa to guys. Ayan, may laman pa siya. <laughs> Paubos na guys yung aming grocery. Ayan. Tapos, binuhat ko dyan guys sa ibabaw yung microwave. Nilagay ko dun sa may malapit sa hagdanan. Kasi ang bala ko guys, ito may nabili ako yung may gulong na tatlong layer. Lagayan ko nung yun yung mga ano ko, mga toyo, suka. Try ko guys dito kung ubra siya. Ayan. Ito pala guys, yung binili kong ang tawag doon. Wait lang guys, kukunin ko. Ito pala guys, <laughs> matagal na rin to doon sa taas. Halos nauna itong binili ko kaysa yung ilaw dyan sa may aming dining table. Kasi bala ko sana kung sakaling mapaayos ko to. Ang lalagay ko dito sa gilid guys, ayan, nagkasya siya. Try natin guys kasi lagayan ko ng mga toyo, suka. Para dito mabawasan yung ano ko sa ibabaw ng banderahan. Ito guys, punasan ko muna dito. Pero dito ko rin ulit guys lalagay yung ating microwave dito rin sa ibabaw. Kasi guys, ito kasi pala guys na ano ko, tawag dito. Ito palang flooring ko dito. Ang ano niya, ano ba yun? Nasa klibi ba tawag doon? Yung palusong. Kasi ito talaga guys noon, nung nabili ko to, ano to eh, laundry. Labahan daw ito ay ginawa kong kusina. Kasi, naglalaba kami guys dati sa, sa ano, sa tawag dito, sa may ano guys, sa sa may garahe. Eh, nung nagpa-ano na ako guys, nagpa-terrace, doon ako, doon ako guys naglalaba. Ayan guys. Tapos, assemble ko na to guys. Sa totoo lang guys, di pa ako tapos maglaba. <laughs> Iniwanan ko na doon sa taas. Yung isa, dinadryer ko na. Ano na lang naman yung guys, eh, tatlong salang. Nagpalit kasi ako ng cover ng foam. At saka kortina sa taas guys. Ito, assemble na natin. Ito na siya guys, na-assemble ko na. Ngayon, tatry ko guys kasi ito medyo, ayan. Okay naman pala siya guys. Ayan. Ah, bumabangga pala guys doon sa ano. Iurong ko to ng konti kasi medyo bumabangga guys. Tapos, ito guys, punasan ko na yung ilalim. Iaano ko na lang siya. Wawalis-walisan ko na lang. Tapos dito guys sa gilid, kasya pa naman yung aking, itong ginagamit ko pag nag, aano ako ng dough. Kasya pa siya dito. Ayan.
Tapos, try natin kung kasya. Ay, hindi na siya dito guys kasya. Dito ko na siya isasabit to. Sa gilid. Tapos, lagay na natin yung ating eto. Ayun mo guys, <laughs> hirap na hirap ako magbuhat. Ang bigat nitong aking, ano, tawag dito, microwave. Inano ko guys, kasi extension lang gamit ko dito guys. Sa aking ano, sa aking microwave. Tapos ito guys, ang mga tissue ko dito na lang nakalagay sa ibabaw ng aking ano. Iuno-urong-urong ko guys kasi nga nakaano tong tubo. Sa ano to guys, yung sa tubig. Galing sa gutter. Tapos ito yung aking ano guys. Na ano siya natatanggal. Ayan. Ayan. Ganyan lang siya guys. Tapos, lalagay ko na yung aking ano dito sa aking dito guys. O, ayan. Yung ating inasymbol. Tapos, punasan muna natin guys yung ibabaw ng ating microwave. Pero nung nakaraang araw guys, kapupunas ko lang pati loob nito. Kalilinis ko lang. Ito guys, yung ginagamit ko dito sa kusina. Ito yung baretang sabon. Saka yung aking mga pangkuskus at saka yung pang ano sa sa tiles pag meron dikit. Andito lang guys sa ilalim ng aking, itong aking maliit na tawag dito, pantry. <laughs> Makikipantry na tayo guys. <laughs> Ito yung aking lagayan ng grocery. Dito ko lang to guys nilalagay sa ilalim yung mga ginagamit ko sa kusina. Ayan. Guys, lagay na natin itong ating mantika. Ito pala guys, yung isa may laman. Ito wala pa kasi sasalinan ko to guys. Meron pa ako dyan na nasa pouch na binili kong mantika. Tapos dito lang guys yung mga toyo-toyo niya. Ito na siya guys. Tapos yung mga seasoning ko guys, diyan ko sa baba ilalagay. Tapos ito guys, diyan ko ilalagay itong aking mga seasoning. Dito sa pins, dito guys sa baba niya.
Ayan, dyan siya guys. Ito na guys, tapos ko na ilagay yung ating mga toyo, suka, kung anong anik-anik. Siya guys, so, yung mga walang laman yan guys, ayun no, hugasan ko yun. Kasi padala ko doon sa nanay ko, lagay nila ng mga paminta, kung ano-ano. Ayan. Tapos yan guys, tinanggal ko na yung ano dyan guys, yung lalagyan ko ng mga toyo. Ito na yan guys, so mabulok na rin yung pinakailalim niya guys. Tapos magpupunas ako dyan, iuusog ko na lang itong iba. Tapos magpupunas tayo dito sa isang tabi mga guys, para matanggal na yung ating mga alikabok. Ang ating alikabok mga guys. Ito mga guys, hindi ko na tinanggal kasi mga bagong hugas ko yan. Yung mga sandok na yan. Ito lang sa medyo baba guys kasi may mga ano-ano pa, nalaglag ng mga dumi-dumi. Tapos ito, dito ko to siya ilalagay. Banda rito. Tapos, ang ating ito, punasan ko muna ito guys. Kaya namumuti na sa alikabok yung gilid niya. Tapos, ito yung ating halo-halo na to guys. Sibuyas, bawang at luya. Halo-halo na ito sa isang lagayan. Ayan, dito natin siya guys. Ito guys, yung pinaglalagyan ko na pinagbismisan. Ito naman guys, ang ilalagay ko na lang yung ginagamit namin na pang araw-araw na mag sa pagkakape. Ayan guys. Ayan na siya. Ito guys, yung pinuto lang namin tong kahoy, pinatungan ko dyan siya kasi di ba nababasa dyan. Nababasa dyan. Tapos ito, kinakalawang din to guys. Ito.
Tapos pinagitna ko yung lagay ng kutsilyo. Ayan. Ito guys, hinugasan ko na to. Dito lang ako pina, ano, tiktikan lang ito guys. Tapos pag natuyo na yan guys, nililipat ko lang dito sa lagayan namin sa baba ng pinggan. Tapos itong aking kawali, sinasabit ko to guys pag natuyo na siya, natiktikan. Ako guys, kahit may ano tawag doon, kahit ang tubig namin hindi na ano, talaga may planggana ako niyan sa banggerahan. Kahit sa C R, hindi ako nagpapawala talaga ng timba. Kahit sabihin mo guys na hindi ako na, hindi kami naawa ng Diyos, di pa naman kami nawawala ng tubig. Pero sabi nila nga kanina sa G C dito, mawawalan daw ng tubig saglit. Kaya nag-ipon ako doon sa taas ng sa timba ng tubig para kahit paano may ano tubig. Hindi pa ako guys tapos maglaba. Hindi ko pa nga alam guys kung matatapos ko na to ngayon <laughs> maghapon. Hindi pa siguro ako makakapaglagay ng carpet sa sala. Kasi hindi pa ako tapos mag-ano laba. Pero mamaya hindi ako bababa. Hindi ako pupunta sa mother. Kasi nagpunta na ako kahapon. Pero pag may nag-text guys, bababa ako. Pahinga-hinga muna ako guys kasi ano na, alauna na yata. Yung kaninang kumain ako ng almusal, yun na yung guys, hanggang ngayon hindi pa ako kumakain. Nabusog pa ako guys. Ito pala guys, habang naglilinis ako, nagawa ko ng champurado kasi meron pa akong isang balot na, na ano dyan sa freezer na gata. Saka lagi ako may stock guys na malagkit. Kasi ang gusto ko talaga sa champurado eh, ano, yung talaga yung malagkit na bigas. Ayoko yung bigas na ano. Kasi masarap pag yung champurado mo yung ano, yung malagkit talaga guys na bigas. Ayan. Mag-aano na ako guys ng kokwa. Ito na guys yung aking kokwa. Ano to guys, kinakanaw ko siya sa mainit na tubig. Ayan. Ito na siya guys, yung ating champurado. Maya-maya natin lagyan ng kokwa mga guys. Ayan. Ito na guys, ilagay na natin yung ating kokwa sa ating champurado. Magtatanong na nga guys yung aking apo kung luto na. Sabi ko hindi pa po. Kaya isiningit ko lang ito mga guys. Gawa ng Ang dami ko pa guys ginagawa, pati paglaba. Alas tres na, hindi pa ako tapos guys. <laughs> Diba guys, saka ano naman yung dryer na. Ito na siya guys. Lagyan ko to guys ng konting asin. Konting asin lang guys para ma, ayan, mabalanse yung tamis ng ating champurado. Ito na guys yung ating champurado. Maya-maya na guys, palapot-lapotin ko pa. Kasi sa takalan ng maliit na, pinakamaliit na rice cooker, isa't kalahating gatang lang to guys. Ayan. Na guys, luto na yung aking champurado. Maya-maya pababain ko na yung apo ko. Tuloy-tuloy pa rin ang pagpunas ko dito guys sa kusina. Ayan na guys, so, napunasan ko na yun. Tapos, ito pala guys, kinuha yung terracotta dalawa. Yung isa kinuha ko dun sa taas. Yan ang nilagyan ko ng tissue. Ayan guys, yan sa taas. Tapos yan, yung timbangan ko dito yung nakalagay. Nilipat ko dun sa taas. Ayan. Tapos ito pala guys, tatanggalin ko yung ano, tawag dito. Tatanggalin ko yung takip kasi lalabahan ko siya. Tapos ito na yan guys, ang aking mga mag nagag ginagamit namin araw-araw dyan. Pag natiktikan na dito siya guys, natuyo na, dyan ko na siya ilalagay. Ayan. Tapos dito guys, lumuwag-luwag na yung aking. Ayan na guys. Maya-maya na guys, tatapusin ko muna to. Pala guys, sinugasan ko na rin itong mga kutsara. Ito pala guys, binili ko to sa S M Cherry, dito malapit sa amin. seventy-five pesos. Kaya ako to binili guys. Kasi minsan pa naghuhugas ako ng isda, diyan ko na pinatitiktikan, tinutuluan yung isda. Ito ang purpose ko nito guys. Sana maganda ko yung ganito ko guys, yung dalawang butas. Ganda sana. Pero wala, hanggang dito lang to guys. <laughs> Kahit pag inano ko to guys, pinarepair ko. Isa lang talaga siyang banggerahan. Hindi siya madadalawa. Ayan guys, so. Ano ko na yan guys. Punasan ko na para makaligo muna ako guys. Grabe ng pawis ko. <laughs> Ito na guys, tapos ko na yung dito sa kusina lahat guys. Ang isunod ko naman bukas, yung sa sala. Yun naman ang lalagyan ko ng carpet mga guys. Ayan. Ito pala guys, yung walis tambo ko. Diyan ko na lang sa sulok nilagay. Tapos ito yung aking din, yung D I Y kong sangkalan guys. Ako lang nag-D I Y nito guys. Display ko na lang siya dyan. Tapos yung mga bag ko dito, doon ka na lang ulit sa bodega ilalagay. Ayan siya guys. Ayan. Tapos pag may minsan may niluluto ako na ano, dito ko na lang nilalagay sa ibabaw.
Ayan. Tapos ito na siya guys, yung aking hila-hilang ano. <laughs> Ayan guys. So, tapos, ito na luto na yung champurado ng apo ko. Ito na guys, napunasan ko na yan. Tapos yung tissue, dyan ko na lang ulit nilagay. Tapos yan, malinis na yan sa ibabaw. Tapos ito na yung aming kapihan. Pag iyan na, dito patutuluan. Pag tuyo na siya, dyan siya ilalagay. Ayan. Ayan yung aking magic sarap. Ayan na siya guys. O, lumuwag-luwag na. Tapos ito guys, pag ano, inaalis ko naman to. Sinasabit ko lang siya dyan. Sinasabit ko siya dyan. Naghugas kasi ako kaninang ito. Pinatuluan ko na siya guys. Tsaka pinunasan ko yan bago ko nilagay ulit yan sa lagayan ng mga kutsara. Ayan na, nagpatiktik na ako nung hinugasan guys. Tapos ito, yung aking iniinom na herbal, dyan ko na lang siya nilagay guys. Ayan. Para medyo umalwan-alwan dito. Ayan. Tapos ito yung nilalagyan ko ng kamote. Ngayon nawala na akong kamote guys. Ubos na. Pero may luto pa ako sa rep. Mamaya yun ang kakainin ko. Ayan na siya guys. Malinis na rin dito sa aking kusina. Ayan guys. Pero ito guys, mga malinis ito. Napunasan ko na yan. Ayan. Sas- bukas guys, sasala na naman ako. Bye guys! God bless. Please subscribe, like, share, and comment. Bye!